Grabe to, mga katinig ko! Si V P Sara Duterte mismo ang nagsalita, diretsahan at walang paligoy. Sabi niya, matagal na raw niyang sinasabi na tila puro politika at korupsyon ang inaatupag ng kasalukuyang administrasyon. Mabigat ay yung punto niya. Kung seryoso raw sa good governance, bakit may mga issue pa ring lumulutang sa Department of Education na hindi natutugunan? Lalo na't siya mismo raw bilang dating DepEd Secretary ay may nalaman na confidential files kaugnay ng sariling investigasyon nila noon. Kaya tanong ng marami, may nangyari nga ba sa mga aligasyong yon o tinatabunan lang? Sa panahon ngayon, bihira na ang mga opisyal na nagsasalita ng ganito kadiretso. Kaya kung totoo ang mga sinasabi ni V P Sara, mukhang dapat lang tutukan ito ng taumbayan.
Oo. Matagal naman na ako nagsasabi, 'di ba, na wala namang ginagawa itong gobyerno na ito, kundi number one, mamulitika, at number two, uh, ubusin ang budget ng Pilipinas uh, sa korupsyon. So yan lang yun ang ginagawa nila, sir, sa totoo lang. Meron ba kayong nakikitang project? Wala, 'di ba? So ibig sabihin, wala na silang ibang objective para sa kanilang pagkaupo diyan sa administrasyon, kundi uh, mamulitika, and uh, ang end goal nila is perpetuation in power. Sinabi ko na yan noon pa. And paano nila gagawin yon? Ay syempre ubusin nila yung uh, kaban ng bayan sa korupsyon. Kasi kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan din nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy Co. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay uh, Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap uh, ng ebidensya sa investigasyon na yon.
Ano po naging involvement ni Sal ni Zaldy Co dun sa DepEd, ah, sa laptop?
SunWest ang contractor ng laptop um, doon sa DepEd.
Miss Queenie Casimiro, A B S C B N.
So bakit, wait lang, hindi pa ako tapos pala. So bakit, bakit, bakit specific yung pag-iimbestiga? Bakit hindi iniimbestigahan lahat ng corruption scandal? Bakit kinokontrol yung kwento sa korupsyon? Bakit hindi nilalabas lahat ng uh, mga insidente o mga gawain o mga iskandalo sa korupsyon? Bakit pinipili? Kaya natin nasasabi lahat na merong controlling the narrative ay dahil pinipili nila kung ano yung gusto nila imbestigahan. At kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog yung investigasyon. So, ibig sabihin, meron talagang pagkontrol sa kwento.
Ma'am Queenie?
All right. Uh, buenas tardes, ma'am.
Go ahead.
Yeah.
Yes, ma'am.
Um, is it true that the family of uh, the blogger who posted a picture of uh, P B B M uh, captioned headshot uh, approached you and is asking for help, but you uh, allegedly turned them down?
No, ma'am. I never, ano, I never received uh, a request for help from the family family of uh, the vlogger. And it's highly unlikely, ma'am, for us to say no because um, if it's a, this is a matter of uh, legal uh, assistance, ma'am, no, because there is a case. So usually we refer it uh, for legal advice kung meron ng uh, abogado. So very unlikely na uh, humindi yung Office of the Vice uh, President. Kasi ang protocol o ang S O P namin uh, sa opisina na kapag merong lumapit ng tulong at example, pag-assess ng tao, legal problem siya, ay pina, hinahanapan siya or pinapartner siya sa kung sino yung abogado na pwedeng magbigay ng uh, legal advice.
And another issue po, okay lang po ba?
Next question. Another question. Yeah.
Okay. Former President uh, G M A proposed the bill um, um, expanding or giving additional duties and responsibilities to the to the Vice President. Would you say na kulang pa ang existing duties po ninyo as V P?
Ah, meron pong bill, House bill, uh, si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, uh, of an O V P uh, charter. Doon sa charter, kung makikita ninyo, uh, nakalagay lang doon yung institutionalization ng mga units sa opisina ng uh, pangalawang Pangulo at nakalagay din doon ang organizational structure. Kasi pagpasok namin, ma'am, uh, ang nangyayari, bago lahat, lagi. Walang institutional memory ang Office of the Vice President. So bago siya lahat lagi. Pagpasok ng bagong uh, Vice President, bago ang opisina, bago ang uh, structure, ang H R structure niya, bago ang mga units. So ang ginawa namin, ma'am, para merong continuity uh, sa lahat ng mga Vice Presidents ay ginawa namin ng charter. Uh, dinefine namin doon na dapat merong U S E C, dapat merong A S E C, ang uh, opisina, at dapat merong mga ganito na klase ng mga units, uh, K M, H R, legal, uh, finance, para hindi nahihirapan yung papasok uh, na bagong uh, Vice President. Kasama na din doon yung opisina, sana, uh, permanent office, para hindi rin lumilipat kung saan-saan yung opisina ng uh, Vice President. Uh, ang pinakauna doon is that para alam ng mga tao kung nasaan ang Office of the Vice President. At uh, pangalawa, para hindi palipat-lipat yung uh, mga personnel ng Office of the Vice President kung saan sila titira dahil din kung saan nililipat nung sa kagustuhan ng uh, Vice President kung saan siya ililipat. Nakalagay din doon, of course, yung security unit uh, na naging controversial uh, sa aking uh, termino. At, um, well, yung O V P hymn namin at uh, mga iba pang mga uh, administration policies inside the Office of uh, the Vice President. Kung makikita ninyo, wala kaming nilagay doon na specific uh, project dahil ang office, uh, ang function ng Vice President ay kumbaga constitutional successor. Yun lang ang only function uh, ng Office of the uh, ng Vice President. Uh, pero sa atin, uh, traditionally, ang Office of the Vice President ay binibigyan ng budget for the Vice President to uh, decide on what uh, his or her projects are, and then uh, they can implement uh, projects uh, To complement uh, the services of the nas- other national government uh, agencies. So on that note, hindi namin nilagay yun, ma'am. Kasi baka naisip ko, merong vice president na papasok na wala siyang project, wala siyang gustong gawin, kundi maging constitutional successor lang. So ibig sabihin, mag-aantay lang siya na mawala yung uh, presidente. Pero so far, wala pa naman tayong nakita uh, by uh, history, wala tayong nakita na vice president na ganun ang gusto niya. Lahat merong kani-kanilang uh, projects. Ang hindi lang namin ginawa ay mag-define kung ano yung project kasi magdedepende yon sa panahon kung kailan siya naging vice president, sa panahon kung kailan mag, anong relevant na, na project. So ang ginawa lang namin ay yung structure ng opisina na kahit anong project ay ma-implement noong organization.
Just one last po. Uh, I don't know if you already asked for your reaction to the viral video of um, um, P G M A.
Yes, ma'am.
Uh, the last time that she shook hands with you and nung pagtalikod niya is parang tila sumimangot siya. Uh, what's the relationship between you two right now po, yung status?
Ni ma'am? Wala, ganun naman kasi talaga si ma'am eh. Ah, uh, uh, hindi lang sa sa akin. Uh, nakita ko na rin siya, ganyan siya sa ibang uh, tao. It's nothing personal. I don't think it's, uh, she's doing it on purpose and she's doing it to express uh, disgust or to express uh, disapproval uh, sa isang tao. It's not the first time she's done that.
We have Miz Camille Samonte again, then last two questions.
Ma'am, just wanna get your reaction kasi po dun sa House, binawasan po nila yung O V P budget. Ano po yung tugon nito? Kasi may mga ilang uh, kongresista rin po na naghayag po na dapat daw pong bawasan itong budget dahil pilit niyo raw, ilang beses niyo raw po na uh, uh, iniisnab yung kanilang uh, pagdinig.
Isang beses lang ako hindi pumunta. <clears throat> Ah, sa plenary, dalawang beses. Sa plenary, dalawang beses ako um, hindi uh, pumunta uh, sa kanila.
Uh, but, but beyond that, uh, as early as August, I think August fifteen, uh, nung tinanong na ako kung ano yung expectations ko sa budget hearings, sinabi ko na na ang expectation namin ay uh, bawasan nila ang budget of uh, the office of uh, the Vice President. Um, dahil sinabi ko at the time, it's the same administration, it's the same uh, Speaker of the House of Representatives, and uh, it's the same set of uh, characters. So, so on that point, tama nga ako sa sinabi ko noong uh, August. Hindi man siya nakakagulat.
Last two.
<clears throat> Hindi na ako nagugulat uh, sa House of Representatives.
Last two questions.
Ma'am, sorry.
Solar.
Baka pwede niyo pong sagutin yung sinasabi ng iba, especially uh, Congresswoman De Lima saying that you're a brat. You might would like to address that comment of her po?
Oo.
Uh, it, kasi, kasi hindi ka nga daw po sumipot sa budget hearing, sabi.
Yes. Oo. Ang <clears throat> ang administration, uh, and that is led by Malacanang Palace, ang Makabayan, ang Akbayan, ang uh, members of the Liberal Party, yung mga pink and yellow, and sabihin na lang natin yung, yung sixth category, all others. Meron yan silang narrative about uh, Inday Sara. Kung napapansin nyo, paulit-ulit lang yan na sinasabi uh, nila. Uh, kung ano yung, at pansinin nyo din, kung ano yung lumalabas sa bibig ng Malacanang Palace, susunod yung kanilang online service providers sa sa news. Whether it be fake news, vloggers, uh, totoong news, or uh, trolling, pare-pareho yung narrative nila. At uh, pansinin nyo, lahat ng lumabas na mga articles, isa lang yan. Sinasabi nila, number one, pro-China. Number two, brat. Number three, lukaret, crazy. At Number four, nakalimutan ko yung isa. <laughs> Ano yung isa, ma'am? Paulit-ulit lang yan sila eh. At confidential funds. Ilustay. Yan. Ah, pro-China, brat, uh, luka-luka, at confidential funds. Apat lang yan. Pansinin nyo, inuulit-ulit nila yan. Hoping siguro na one of those will stick uh, sa image or sa reputation para makasira uh, sa akin. So, hindi ako nagtataka na magsasabi ng ganyan si uh, Leila de Lima. Uh, yung word na brat, ginagamit nila lagi yan. And more than that, hindi naman kasi parent ang House of Representatives eh, for them to say uh, kailangan disiplinahin ang uh, Vice President. Dahil sa totoo lang, ang tawag nga natin sa kanila mga buaya, di ba? Ganun yung general perception for all members of the House of Representatives. So wala silang moral ascendancy over the office of the Vice uh, President. But going back, that's a that's a messaging narrative of anti-Duterte. Ah, no, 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 not anti-Duterte. Anti-Sara Duterte. Message, messaging narrative nila. Nasa message board yan nila. Uh, sa mga anti-Sara Duterte. Yan, paulit-ulit yan sila. Pro-China, Luka-Luka, uh, confidential funds, at brat. Ang problema kasi sa messaging nila, hindi ko na lang sabihin kasi baka matuto sila sa akin, ma'am. Ayoko, ma'am, pag sinabi, sinabi ko, then matuto sila, and then mag, makaisip sila ng bago. Wag na.
Okay. Jace, Ma'am
Last question, last question.
It's a narrative by ano, anti-Sara Duterte groups.
si Ma'am, si Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez appeared before the I C I today at sabi po niya na he's happy to be invited daw at willing naman daw po siya mag-share ng kanyang mga nalaman uh, tungkol sa budget process at information on insertions. Your thoughts on this po, ma'am?
Wala na, hindi ko na.
Hindi ko na siya iniisip, ma'am. <laughs> Wala akong comment, ma'am, sa kanyang pag-attend
Pag-appear sa I C I?
sa I C I.
Or do you believe in the integrity of the I C I?
Mm. Sinabi ko na yan, diba, na ang ginawa lang kasi ng Pangulo nung noong tinamaan siya nung sarili niyang speech na mahiya naman kayo at nagalit yung mga tao, ang ginawa lang niya ay magpalit ng House Speaker at ng ano yun? Uh, President ng Senate at gumawa ng I C I. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot. So, para bang ako dapat ang imbestigahan, ako din ang gumu- gumawa.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!